KathrynBernardo, isa sa pinakamahal na artista sa Pilipinas, talent fees tumataas. Tila wala nang makapipigil pa sa kasikatan ng box office queen ng Pilipinas na si KathrynBernardo. Matapos ang maraming taon sa industriya ng showbiz, hindi na nakapagtataka na umabot na sa milyon ang kanyang talent fees.
Ngayon, alamin natin kung magkano nga ba ang kinikita ni KathrynBernardo sa kanyang mga endorsements, teleserye, T V shows, at pelikula.
Naging usap-usapan ito ng masa pagkatapos ilathala ng isang tabloid na tumaas ang talent fee ni Kath kasunod ng paghihiwalay nila ng nobyong si Daniel Padilla. Isa si KathrynBernardo sa pinakasikat na endorser sa bansa. Sa bawat brand na kanyang ini-endorso, umaabot sa thirty-five na milyong piso ang kanyang talent fee. Hindi na nakapagtataka na maraming malalaking kumpanya ang gustong kumuha sa kanya bilang ambassador dahil sa kanyang malakas na hatak sa mga consumer at sa kanyang malinis na imahe sa publiko. Ang kanyang karisma at impluwensya sa social media ang siyang dahilan kung bakit napakataas ng kanyang bayad sa bawat endorsement. Sa ngayon, mayroon siyang tinatayang tatlumpung aktibong endorsements kabilang na ang Century Tuna, Bench, K F C, Shawarma Shack, Sunsilk, Pond's, Gatorade, Ivy Clinic, Uratex, Lay's, Pepsi, T C L, I A Philippines, Lazada, Biogesic, Fresh Philippines, Great Taste White, at Realme, bukod sa iba pa.
Kamakailan lang, ipinahayag ni Kath na siya ang naging unang Pilipinong naging brand ambassador ng Lancome.
Bukod sa kanyang mga endorsement deals, malaki rin ang kinikita ni Kathryn sa kanyang mga teleserye. Ayon sa ulat, umaabot sa apat na raang libong piso ang kanyang talent fee kada taping day sa mga teleseryeng kanyang ginagawa. Dahil sa kanyang husay sa pag-arte at malaking fanbase, hindi na nakakagulat na isa siya sa pinakamahal na aktres sa industriya ng telebisyon. Hindi lang sa teleserye naglalabas ng malaking bayad para kay Kathryn, kundi pati na rin sa mga T V shows. Aabot din sa apat na raang libong piso ang kanyang kita sa bawat araw ng taping para sa mga T V shows kung saan siya ay nagiging bahagi. Ipinapakita lamang nito kung gaano kalaki ang halaga ng kanyang talento at dedikasyon sa industriya.
Kung sa tingin mo'y tapos na ang usapan sa kanyang mataas na talent fee, narito ang pinakahuling impormasyon.
Si KathrynBernardo ay tumatanggap ng hindi bababa sa thirty-five na milyong piso sa bawat pelikulang kanyang pinagbibidahan. Bilang isa sa mga pinaka-bankable actresses sa Pilipinas, ang kanyang mga pelikula ay laging box office hit, dahilan upang tumanggap siya ng ganitong kalaking halaga para sa kanyang mga proyekto sa pelikula. Sa kanyang kahusayan sa pagganap at sa hindi matatawarang suporta ng kanyang mga tagahanga, walang duda na karapat-dapat lamang ang kanyang bayad sa bawat pelikula.